Naisip mo na ba kung bakit ka nagigising ng 2:00 ng madaling araw halos gabi-gabi kahit na hindi ka naman uminom ng maraming tubig? Hindi ka nag-iisa. Para sa maraming senior citizen sa buong Pilipinas, ang mahimbing na tulog ay naaantala ng madalas na pagpunta sa banyo. Hindi lang ito tungkol sa naistorbong pahinga. Ito'y tungkol sa paggising na pagod, nahihilo, at may panganib pa na madulas sa dilim. Pero heto ang magandang balita. Ang isang simpleng pagbabago sa paraan ng iyong pag-inom ng tubig ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba. Sa video na ito, direkta nating maririnig mula sa isang senior urologist, si Dr. Alejandro Santos, ang tungkol sa isang pagkakamali na ginagawa ng karamihan nang hindi man lang namamalayan. Bago tayo magsimula, gusto kong marinig ang iyong kwento. Saan mo ito pinapanood at anong oras na diyan ngayon pakiusap? Sabihin mo sa akin sa comment sa ibaba, kahit simpleng sandali lang mula sa iyong araw, lubos ko itong pinahahalagahan. At kung nakita mong nakakatulong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para hindi ka makaligtaan ng anumang tips. Gabi-gabi, habang ang mundo ay mahimbing na natutulog, maraming nakatatanda sa Pilipinas ang nagigising ng paulit-ulit para lang gumamit ng banyo. Sa una, parang maliit na issue lang ito. Isang bagay na marahil ay dala ng pagtanda. Ngunit sa paglipas ng panahon, naaapektuhan nito ang iyong lakas, ang iyong mood, at maging ang iyong kumpiyansa. Nakahiga ka sa kama, dilat ang mga mata, naghihintay na bumalik ang antok. Minsan, hindi na ito bumabalik, at ang susunod na araw ay nagsisimula sa pagod, pananakit ng katawan, at pakiramdam ng pagkabigo. Ngunit huminto ka ba sandali para magtanong, bakit ito nangyayari? Bakit hindi hinahayaan ng iyong katawan na makapagpahinga ka sa buong gabi? Ating unawain ito ng malumanay at may pag-iingat. Ang iyong mga bato kidneys at pantog bladder ay nagtutulungan na parang isang tahimik na koponan. Sinasala ng mga bato ang iyong dugo at inaalis ang mga dumi na ginagawang ihi. Iniimbak naman ng pantog ang ihi na ito ng ligtas hanggang sa oras na ilabas ito. Sa araw, ang prosesong ito ay maayos na nagaganap. Ngunit sa gabi, may nagbabago. Ang iyong katawan ay dinisenyo para pabagalin ang produksyon ng ihi upang makatulog ka ng walang patid.
Ang balanseng ito ay pinapanatili ng isang hormone na tinatawag na ADH o antidiuretic hormone habang ikaw ay tumatanda. Maaaring mas kaunti na ang nagagawa ng iyong katawan na hormone na ito, na nangangahulugang mas maraming ihi ang nabubuo kahit habang natutulog ka. Iyan ang isang dahilan kung bakit maraming nakatatanda ang nakakaramdam ng pagnanais na bumangon at pumunta sa banyo. Minsan dalawa o tatlong beses sa isang gabi. Ang kondisyong ito ay may pangalan sa medical na agham. Tinatawag itong nocturia. Ngunit ang nocturia ay hindi isang sakit sa ganang sarili. Ito ay isang senyales na sinusubukang sabihin sa iyo ng iyong katawan. Sa mga nakatatanda, isang karaniwang dahilan ay ang paghina ng pantog, tulad ng mga tuhod o kasukasuan na maaaring manghina sa pagtanda. Ang mga kalamnan ng pantog ay nagiging hindi na gaanong nababanat. Maaaring hindi na sila makapag-imbak ng maraming ihi tulad ng dati, na nagdudulot ng madalas na pagnanais na umihi. Ngayon, sa mga lalaki lalo na, ang isa pang dahilan ay maaaring BPH o benign prostatic hyperplasia. Nangangahulugan lang ito na bahagyang lumalaki ang prostate gland na pumipiga sa urethra at nagpapahirap sa tuluyang pag-ubos ng ihi sa pantog. Kaya kahit pagkatapos mong umihi, may natitirang ihi pa rin at mas mabilis na napupuno ulit ang pantog. Sa mga babae, lalo na pagkatapos ng menopause, ang mga pagbabago sa hormone ay maaaring magdulot ng sensitibong pantog. Kahit kaunting ihi lang ay maaaring magdulot na ng malakas na pagnanais na umihi. At nariyan din ang mga kondisyong pangkalusugan na karaniwan sa mga senior sa Pilipinas, tulad ng type 2 diabetes o alta presyon. Pareho nitong maaaring maapektuhan kung paano gumagana ang mga bato at pantog kapag mataas ang antas ng asukal sa dugo. Sinusubukan ng katawan na ilabas ito sa pamamagitan ng ihi na nagpapataas ng pag-ihi sa gabi. Ngunit narito ang isang mahalagang paalala. Hindi lahat ng kaso ng pag-ihi sa gabi ay dahil sa sakit, at iyon ang pinaka nakakapanatag na bahagi maraming beses. Ito ay dahil lamang sa paraan ng ating pag-inom ng tubig, lalo na sa mga oras ng gabi. Halimbawa, kung ang isang tao ay hindi umiinom ng tubig sa buong araw at biglang iinom ng dalawa o tatlong baso pagkatapos ng hapunan, walang pagpipilian ang mga bato kundi magtrabaho ng sobra.
Sa oras mismo na dapat nagpapahinga ang katawan, ang ilang tao ay nasisiyahang uminom ng tsaa o kape sa gabi, nang hindi namamalayan na ang caffeine ay nagpapasigla sa pantog at nagsisilbing isang diuretic. Ito ay maliliit na gawi, ngunit sa loob ng mga buwan o taon, tahimik nilang ginugulo ang iyong mga gabi at sinisipsip ang iyong lakas. Kaya naman kapag may isang senior na dumating na may reklamong nocturia, ang isang mahusay na doktor ay hindi magmamadaling magbigay ng gamot. Una nilang itatanong, ano ang iyong routine sa pag-inom ng tubig? Anong oras ka umiinom? Sumisipsip ka ba sa buong araw o lumalagok sa gabi? Sa Pilipinas, madalas nating pinaniniwalaan na ang pag-inom ng mas maraming tubig sa gabi ay makalilinis ng sistema. Ngunit hindi kailangang linisin ng iyong mga bato ang iyong katawan habang natutulog ka. Kailangan din nila ng pahinga. Kaya ang una at pinakamahinahong hakbang ay hindi isang tableta. Ito ay ang pag-obserba sa iyong pattern ng pag-inom ng tubig. Balansehin ito sa araw. Bawasan ang maraming dami pagkatapos ng 7 o 8 seal na G. Pumili ng maligamgam na tubig o mga herbal na tsaa tulad ng salabat sa gabi sa halip ng mga inuming may caffeine. At higit sa lahat, bigyan ng kabaitan ang iyong pantog. Hayaan itong magpahinga habang ikaw ay nagpapahinga. Dahil ang tulog ay hindi isang luho sa iyong edad. Ito ay isang haligi ng kalusugan. Sinusuportahan nito ang iyong memorya, ang iyong immunity, ang iyong emosyonal na kapakanan. Kung napapansin mong nagigising ka ng isa o dalawang beses sa gabi, huwag magpanik. Ngunit kung ito ay madalas nang nangyayari at naaapektuhan na ang kalidad ng iyong buhay, makipag-usap sa iyong doktor. Ang iyong katawan ay nagsasalita sa pamamagitan ng banayad na mga senyales. Ang nocturia ay isa sa mga ito. Pakinggan ito ng may pag-iingat at tumugon ng may simple at pinag-isipang mga pagbabago. Maraming nakatatanda ang naniniwala na ang pag-inom ng mas maraming tubig, lalo na sa gabi, ay nakakatulong sa pag-flush out ng mga toxin sa katawan. Pakiramdam nila ito ay isang nakalilinis na gawi, isang bagay na malusog, isang bagay na nagpapanatiling malamig at sariwa ang katawan. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang mismong gawi na ito ang maaaring dahilan kung bakit ka nagigising para gamitin ang banyo gabi-gabi?
Oo, kahit ang mabubuting intensyon kapag ginawa sa maling oras ay maaaring tahimik na makaistorbo sa iyong pagtulog at kalusugan. Unawain natin kung bakit nang may habag at kalinawan, ang iyong mga bato ay napakasipag na mga organo. Sinasala nila ang iyong dugo at inaalis ang mga dumi sa anyo ng ihi. Ito ay isang maganda at tahimik na proseso na nagpapatuloy sa buong araw at gabi. Ngunit idinisenyo ito ng kalikasan sa paraang sa gabi. Pinapabagal ng iyong mga bato ang kanilang paggana upang makatulog ka ng mahimbing. Ang iyong katawan ay gumagawa ng isang espesyal na hormone na tinatawag na ADH, antidiuretic hormone, na nagsasabi sa mga bato na pigilin ang ihi sa gabi. Gayunpaman, kapag uminom ka ng sobrang daming tubig bago matulog, ang natural na sistemang ito ay nalulula. Napipilitan ang mga bato na iproseso ang sobrang likido at mabilis na napupuno ang pantog. Bilang resulta, nararamdaman mo ang pagnanais na bumangon at pumunta sa banyo kahit isang oras pa lang pagkatapos mong makatulog. Ito ay isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali na nakikita natin sa mga matatandang pasyente sa Pilipinas. Ang pag-inom ng 2 o 3 basong puno ng tubig pagkatapos ng hapunan o bago mismo matulog. Ang gawin na ito ay hindi nakakatulong sa katawan. Pinipilit lamang nito ang mga bato na magtrabaho sa oras na dapat sila ay nagpapahinga. Hayaan mo akong magbigay ng isang simpleng halimbawa. Isipin mo na ang iyong kasambahay ay nagtrabaho buong araw at handa ng matulog. Bigla, binigyan mo siya ng isang malaking bunton ng mga pinggan ng denging at pinakiusapan siyang hugasan ito ng madalian. Ganoon mismo ang ginagawa natin sa ating mga bato sa pamamagitan ng pag-inom ng sobrang tubig sa gabi. Ngayon, may isa pang pagkakamali na parehong karaniwan, kahit na tila inosente. Maraming mga senior ang umiinom ng napakakaunting tubig sa umaga at hapon dahil nakakalimutan nila o natatakot silang kailanganin ng banyo ng madalas kapag nasa labas sila.
Pagsapit ng gabi, napagtanto nilang hindi sila sapat na nakainom at bigla, sinusubukan nilang bumawi sa pamamagitan ng pag-inom ng marami ng sabay-sabay, ngunit hindi nag-iimbak ng tubig ang katawan na parang kamelyo. Tinatrato nito ang bawat pag-inom ng panibago, kaya kung iinom ka ng 3 baso pagkatapos ng 7 mo na gay para makabawi sa buong araw, ituturing ito ng iyong mga bato bilang isang panggabing trabaho, hindi isang pang-araw na balanse. Ang hindi pantay na pag-inom ng tubig na ito ay nakakalito sa katawan. Iniistorbo nito ang iyong pagtulog at sa paglipas ng panahon, pinapahina nito ang kontrol at ritmo ng iyong pantog. May pangatlong pagkakamali na medyo sikat sa mga tahanang Pilipino, lalo na sa mga nakatatanda. Ang pag-inom ng tsaa o kape sa gabi, minsan bandang saksilos na ka, 7 na go, o mas gabi pa, maraming tao ang nasisiyahan sa huling tasa bago matulog, lalo na sa panahon ng taglamig. Ngunit parehong ang tsaa at kape ay naglalaman ng caffeine, na isang banayad na diuretic. Nangangahulugan ito na hinihikayat nito ang iyong katawan na gumawa ng mas maraming ihi. Iniirita rin nito ang lining ng pantog, na ginagawa itong mas sensitibo. Kaya kahit hindi puno ang iyong pantog, nararamdaman mo ang pagnanais na pumunta sa banyo. Ito ay particular na problematiko para sa mga senior na ang kapasidad ng pantog ay nabawasan na dahil sa edad. Ang maliit na dami ng likido ay maaaring magparamdam sa kanila na kailangan nilang umihi ng madalian. Sa isang kamakailang pag-aaral mula sa isang urology center sa Pilipinas, mahigit 70% ng mga senior na pasyente na nagreklamo ng madalas na pag-ihi sa gabi ay natagpuang walang malubhang sakit, walang diabetes, walang impeksyon, walang paglaki ng prostate, isang mahinang routine lamang sa pag-inom ng tubig na tahimik na gumagambala sa kanilang pagtulog. Hindi ang katawan ang nagkukulang. Sila lang ang humihiling dito na gawin ang maling trabaho sa maling oras. Kaya't bawat senior citizen ay dapat makaunawa, mahalaga ang hydration. Ngunit ang timing ay lahat. Ang tubig ay dapat mong maging kaibigan sa araw. Higupin ito ng dahan-dahan at regular mula sa oras na magising ka hanggang sa maagang gabi. Layunin na bawasan ang iyong pag-inom ng tubig pagkatapos ng 7 o 8 ka.
Kung pakiramdam mo ay tuyo ang iyong bibig, uminom ng ilang higop ng maligamgam na tubig, hindi isang buong baso. Palitan ang iyong panggabing tsaa ng mga herbal na opsyon tulad ng salabat o tsaa ng tanglad. O mas mabuti pa, mainit na gatas na may luyang dilaw, turmeric milk. Ang mga ito ay banayad, nagpapakalma, at hindi nagpapasigla sa iyong pantog. Kung susundin mo ang ritmong ito sa loob lamang ng isang linggo, maaaring magsimula ka ng makapansin ng mas kaunting mga panggabing pagkagambala. Ang iyong mga umaga ay maaaring maging mas sariwa. Ang iyong balanse at enerhiya ay maaaring bumuti. At higit sa lahat, pasasalamatan ka ng iyong katawan sa pagbibigay dito ng pahingang tunay na nararapat. Maraming matatandang tao sa Pilipinas ang nagigising na pagod hindi dahil hindi sila nakatulog, kundi dahil ang kanilang pagtulog ay laging naaantala. Mahimbing kang nakakatulog, ngunit pagkatapos ng isang oras o dalawa, kinakalabit ka ng iyong pantog na parang isang batang walang pasensya na humihiling sa iyong bumangon. Ito ay higit pa sa isang abala. Tahimik nitong ninanakaw ang iyong pahinga, sinisipsip ang iyong lakas, at maaring makaapekto sa iyong presyon ng dugo at memorya sa paglipas ng panahon. Ngunit ang magandang balita ay hindi ito isang habambuhay na sentensya. Sa maraming kaso, sa ilang simpleng pagbabago lamang sa iyong mga gawi sa pag-inom ng tubig, maaari kang makaranas ng tunay na pagbuti. Unawain natin ang tamang paraan ng pag-inom ng tubig. Hindi lamang kung gaano karami, kundi kung kailan at paano. Para sa karamihan ng mga matatandang Pilipino, inirerekomenda ng mga doktor ang araw-araw na pag-inom ng 2 hanggang 2.5 litro ng tubig, na katumbas ng humigit kumulang 8 hanggang 10 baso. Ngayon, ang bilang na iyon ay maaaring mukhang marami, ngunit hindi ito nilalayong ubusin ng sabay-sabay. Ang sikreto ay nasa pagkakalat ng iyong pag-inom ng tubig ng pantay-pantay sa buong araw. Tulad ng sikat ng araw na dahan-dahang bumabagsak mula umaga hanggang takip silim, simulan ang iyong araw sa isang basong tubig pagkatapos na pagkatapos magising. Nakakatulong ito na i-activate ang iyong panunaw at mga bato ng natural sa pagitan ng almusal at tanghalian. Layuning uminom ng isa o dalawa pang baso.
Pinapanatili nitong hydrated ang iyong katawan at alerto ang iyong isipan. Sa hapon, lalo na sa mga mas maiinit na buwan sa Pilipinas, uminom ng isa pang dalawa o tatlong baso, ngunit sa maliliit na higop, hindi lagok, pagkatapos ng Shakmirapublilian ka. Dito na pinakamahalaga ang karunungan. Bawasan ang iyong pag-inom ng dahan-dahan. Humigop kung nauuhaw, ngunit iwasan ang pag-inom ng buong baso, lalo na malapit sa oras ng pagtulog. Ang iyong mga bato at pantog ay walang off switch. Kung padadalhan mo sila ng isang timbang tubig ng 9 o no G, magsisimula silang magtrabaho kung kailan naghahanda ng matulog ang iyong katawan. Ang panggabing aktibidad sa iyong urinary system ay humahantong sa putol-putol na tulog, at iyon ang dahilan kung bakit nawawala sa iyong katawan ang mahahalagang deep rest cycles. Kapag nangyari iyon gabi-gabi, nagigising kang mas matanda kaysa sa iyong tunay na edad. Maraming tao ang naniniwala na maaari nilang ayusin ang dehydration sa buong araw sa pamamagitan lamang ng pag-inom ng sobrang tubig sa gabi. Ngunit hindi gumagana ang katawan na parang isang tangke na napupuno at nag-iimbak. Ito ay mas katulad ng isang umaagos na sapa. Kailangan nito ng tuloy-tuloy na hydration sa buong araw. Ngayon, pag-usapan natin ang isang karaniwang panggabing gawi sa maraming tahanang Pilipino, ang 7 hour na tsokolate o ang pagkatapos hapunan na kape. Habang nakakaginhawa, ang mga inuming ito ay naglalaman ng caffeine, na isang kilalang bladder stimulant. Kahit maliit na halaga ay maaaring magsenyas sa iyong pantog na umubos kahit hindi pa ito puno. Kung nahihirapan ka sa madalas na pag-ihi sa gabi, maaaring matalinong iwasan ang tsaa, kape, o anumang fizzy drink pagkatapos ng Siedan Geje. Sa halip, isaalang-alang ang paglipat sa mga nakakapagpakalmang inumin tulad ng salabat ginger tea o mainit na gatas. Ang mga ito ay hindi lamang nakakatulong sa iyong pagtulog. Pinapakalma din nito ang pamamaga at sinusuportahan ang panunaw. At hindi tulad ng mga inuming may caffeine, hindi nito pinipilit mag-overwork ang mga bato sa gabi. Ngayon, narito ang isa pang banayad na gawi na gumagana ng mahusay.
Gawing routine ang pagpunta sa banyo bago mismo matulog. Kahit na hindi ka nakakaramdam ng malakas na pagnanais, ang simpleng hakbang na ito ay nakakatulong na maubos ang laman ng pantog hangga't maaari at maaaring maantala ang susunod na pagnanais ng ilang oras. Kung susundin mo ang maliliit na pagsasaayos na ito sa loob lamang ng isang linggo, maaari kang makapansin ng pagbabago hindi lamang sa kung paano ka natutulog, kundi pati na rin sa iyong pakiramdam sa umaga. Ang iyong katawan ay maaaring gumaan, ang iyong isip ay mas kalmado, at ang iyong mood ay mas positibo. At tandaan, ang hydration ay hindi lamang tungkol sa tubig. Maraming tradisyonal na pagkaing Pilipino tulad ng upo, pipino, sabaw ng buko, at manipis na sabaw tulad ng tinola ay nakadaragdag din sa iyong pang-araw-araw na fluid intake sa isang malusog na paraan. Ngunit muli, ang timing ang susi. Ang mga hydrating na pagkain na ito ay pinakamainam na kainin bago lumubog ang araw, hindi sa hapunan. Namuhay ka ng isang buhay na puno ng mga responsibilidad, hamon, at pagsisikap. Ngayon, sa yugtong ito ng buhay, nararapat sa iyo ang pahinga na malalim at nakapagpapagaling. At ang pagtulog, mahal kong kaibigan, ay isa sa pinakamakapangyarihang gamot na ibinigay sa atin ng kalikasan. Kaya huwag hayaang nakawin ito ng maliliit na pagkakamali. Ituring mo ang iyong tubig na parang iyong tungkod matatag, sumusuporta, at nasa tamang oras. Hindi minadali, hindi nakalimutan. Hayaan mong maging tahimik ang iyong mga gabi. Hayaan mong maging buo ang iyong pagtulog. At hayaan kang salubungin ng iyong mga umaga ng may lakas at kapayapaan. Habang papalapit tayo sa pagtatapos ng usapang ito, nais kong kausapin ka mula sa puso, ng malumanay tulad ng isang doktor ng pamilya na tunay na nagmamalasakit. Ang paggising sa gabi para umihi ay isang bagay na nararanasan ng maraming senior. At oo, nagiging mas karaniwan ito habang lumilipas ang mga taon. Ngunit hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang mahalagang bagay. Ang madalas na pag-ihi sa gabi ay hindi lamang bahagi ng pagtanda. Ito ay isang bagay na maaari mong pamahalaan, kahit na mapabuti, gamit ang tamang mga gawi.
Hindi ito tungkol sa pag-inom ng mas kaunting tubig. Iyan ay isang pagkakamali na ginagawa ng maraming tao. Humihinto sila sa pag-inom ng tubig para maiwasan ang paggising sa gabi. Ngunit ang tunay na kailangan ng iyong katawan ay tubig sa tamang oras, sa tamang dami, na may tamang ritmo. Isipin mo ito na parang pag-aalaga ng isang maliit na halaman, hindi mo ito binabaha sa gabi. Dinidiligan mo ito ng dahan-dahan sa araw para manatili itong malusog ng hindi ginugulo ang gabi. Kung ang iyong mga gabi ay naputol, ang iyong tulog ay hindi kumpleto, at ang iyong mga umaga ay groggy. Pakiusap, alamin mong hindi ka nag-iisa. Libo-libong matatandang tao sa buong Pilipinas ang eksaktong nakakaramdam ng pareho, at karamihan sa kanila ay walang malubhang sakit. Hindi lang nila namalayan na ang isang maliit na pagbabago sa kanilang routine sa pag-inom ng tubig ay maaaring maibalik ang kapayapaan sa kanilang mga gabi. Kaya ngayon, hawak mo na ang kaalamang iyon. At ang kaalaman ay isang magandang bagay. Nagbibigay ito sa iyo ng kapangyarihan ng walang pressure. Gawin mo ang pagbabagong ito ng dahan-dahan, huwag pilitin. Magsimula sa kamalayan. Obserbahan ang iyong mga gawi sa pag-inom. Subukang humigop ng mas maraming tubig bago mananghalian at bawasan pagkatapos ng nandasa do na gay. Palitan ang panggabing kape o tsaa ng salabat o mainit na gatas. Pumunta sa banyo bago matulog. Kahit na maliit lang ang pagnanais, ito ay maliliit na hakbang. Ngunit ang maliliit na hakbang ang maghahatid sa iyo sa ginhawa. At kung nasubukan mo na ang lahat ng ito at napapansin mo pa ring nagigising ka ng maraming beses bawat gabi, huwag mag-atubiling makipag-usap sa iyong doktor o bumisita sa isang urologist. Minsan, maaring may mga kondisyon tulad ng pinalaki na prostate o hindi kontroladong blood sugar, ngunit ang mga ito ay maaaring gamutin. Huwag mong sarilinin ang iyong discomfort. Walang kahihiyan sa pagtatanong tungkol sa iyong kalusugan. Ginugol mo ang iyong buhay sa pag-aalaga sa iba. Ngayon, oras mo na para alagaan. Dahil ang mahimbing na tulog ay hindi isang luho sa katandaan, ito ay gamot.
Nagpapagaling ito ng puso, nagpapatalas ito ng memorya, nagpapakalma ito ng mga nerbiyos. Kapag payapa ang iyong pagtulog, bumubuti ang iyong mood, nag-aayos ang iyong katawan, at nagsisimula ang iyong araw ng may kalinawan at kalmado. Kaya tandaan mo, ito ang pag-aalaga sa iyong pagtulog ay pag-aalaga rin sa iyong puso at sa iyong utak. At bago tayo magpaalam ngayon, meron akong isang maliit na pakiusap. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito sa isang taong mahal mo, isang kaibigan, kapatid, o kapitbahay. Hayaan din silang madama ang ginhawa ng pag-unawa at ang pag-asa ng simpleng pagbabago. At kung gusto mong makatanggap ng higit pang mga tip sa kalusugan na sinasalita sa wikang malapit sa iyong puso, isaalang-alang ang pag-subscribe sa channel. Nagsasalita kami ng malumanay, nagsasalita kami ng malinaw, at nagsasalita kami para sa iyo.